Hey guys. Asa na dapit? Bunso, kauban ako guys. Ali diri. Hanap tayo ng sandals.
Wow. Bag.
Dito po kami ngayon sa ano guys. Sunday. Ay na diri oh. Lina. B. Jane. Lina na diri oh. Daming sandals mga ka-chubs. Pili na. Aman ana. Hingon na imong mga gusto nga sandal be.
Ano lang.
Hi, bata. Dali na. Ito daw gusto niya mga ka-chubs. Mm.
Ano ko pandag ko?
Pangbata, magod na siya.
Naman good.
Daw. Yan oh, pare kay ate.
Pwede na kate.
Kana oh.
Pwede na kate.
Sige daw.
Na?
Wow. Ala nice siya.
Na. Oh.
Kana daw black. Tuwa dito oh. Katong tuwa dito oh. Nag-ano siya guys, mga ka-chubs.
Pareha man ni kate ah. Dako ra po.
Mga mangutana ta. Excuse. Oh?
Ani?
Ah ah.
Sunod ani ma'am, size thirty-nine.
Mm, kanang dako ra kay saya ah.
thirty man eh. thirty-nine, ah, thirty-eight.
Mga something inyo nana. Siguro thirty-eight siguro ma'am, paki-try. Diri sa ano guys, Sunday. Thank you sa ano pag-assist. Na kailangan talaga guys magpa-assist tayo kay para di mabungkag.
Wala bang mag-sponsor dyan? Yan lang oh, sapatos.
Man niya. Niwang man siya. Dapat man siya T L, ma'am, di daw masulod.
Yan. Kana daw, og dili pod masulod na siya?
Dili daw niya masulod. Niwangon man gud ni siya kuan oh.
Gina-try nimo? Yan, iba yung sukat ng kuan og sa sandal. Tagpila inyong sapatos diri?
five hundred plus, ma'am.
Nahibog kay ko sa kuan oh. Mugawas ko ron diretso.
Yung kang Ate Marie. Mm. Dahil